Patuloy na namamayagpag ang DusBi. Kahit saan sila pumunta ay laging may fans na nakaabang sa kanilang dalawa. Sabi nga ng mga fans, bakit laging binabash si Dustin? Pero sa personal talagang sobrang bait niya dahil may naghintay sa kanila sa labas at oras na yon. At sabi nga ng fans, naantok na ako. At ang sagot naman ni Dustin ay mag-sleep na kayo at talagang in-entertain niya ang kanilang mga fans. Kaya siguro malapit din si Bianca De Vera kay Dustin dahil alam niya kung ano talaga ang ugali na to. Marami nga nagsasabi na fans na kapag nakilala mo siya ay sobrang bait niya. Kaya pilit nilang nagtatanggol si Dustin dahil wala naman siyang ginagawa sa kanila. At talagang marami silang guesting, sunod-sunod wala pa silang pahinga. Dahil nung big night nga ay present na present ang dalawa para suportahan ang kanilang kaibigan, lalo na si Mika at Bianca.